Okay, magandang umaga. Ito naman yung lingkod. Nag-video. Magandang araw sa inyong lahat. Maligayang pagdating dito sa aking channel, Otrebron Style. Ito na naman ipakita ko sa inyo. Ilang bisis ko na ito ulit-ulit ipakita. Itong ginawa ko, ang gatong ko, buhay na buhay. Di ba nakita mo, napakalakas ang apoy. Parang lagyan ng ah, langis, oh. Kita mo yan. Di ba napakasimple lang ito, mga buhay na buhay, oh, may ano pa, may mga dahon. Ito ang mga panggatong ko. Yun lang. Oh, napakasimple, di ba? Ang inyong lingkod, si Otrebron Style, andito, oh. Di ba? Simple lang. So, ito lang ang masasabi ko sa inyo. Napakasimple. Balik tayo sa ano, sa gatong ko, oh. Apoy na apoy. Siyempre, may mga teknik yan bakit uh, umapoy siya ng umapoy. O ito lang, napakasimple yung mga gatong ko, napakarami. Marami ko na itong pagawa, pinaulit-ulit ko na to para ma ano nyo, para matuto kayo na mag pwede dito maggatong. Kung sa lupa kayo, kahit ano kahaba ang ano mo, gatong mo. Ito, mga gatong ko haba. So wala nang putol-putol basta sa lupa. Uh, nag-ano ako, nagluto. So malapit na ito maluto. O sinamantala ko na lang yung ginawa ko na uh, kahit hindi yun tuyo, eh, oh, yung dahon ng kahoy, oh, may buhay na buhay. Oh, ito pa sa tagiliran, oh, dami. Ubos ko to mga dalawang araw, tatlo, apat. Ubusin ko lang to dito. Sa daming lamok dito. Siyempre, magpausok ako dito. Dala na usok, dala na tanan. Magluto para ano, hindi tayo maano sa lamok, makagat. O hanggang dito na lang siguro tayo. O mag-shout out ako. Shout out sa buong mundo. Shout out sa Purok Onse. Shout out sa Sulop Davao del Sur. Shout out sa lahat kong follower. Shout out sa nagtinda ng ice drop sa Sulop Davao del Sur. Kahapon, ka-subscribe sa akin. O magbabay na ako.
Ug sa dili pa maligayang pagdating dito sa aking channel o ang maligaw, subscribe naman po. Huwag niyong kalimutan. Huwag mag-like, mag-comment para malalaman ko kung sino ang naligaw. Pero huwag lang maligaw, subscribe na lang. Ligaw-ligaw pa. Okay, o magandang araw. Bye-bye. God bless you.